Lola, hindi po ba kayo sasama?
Ay, hindi ako pwede kasi marami akong asikasuhin sa online. Hindi nga ako nakakapunta sa opisina kaya lahat yung trabaho ko doon, dito ko gagawin.
Oh, sige po, Lola. Mauna na po kami.
Oh, sige. Okay. Ay, hayaan mo ha, magpapaluto ako ng paboritong ulam ni Manny.
Kaldereta po?
Mm-mm. Oo, Jenifer.
Siguradong matutuwa po yun.
Okay, sige na, puntahan niyo na. Uwi kayo kagad ha. Bilisan niyo at sabay-sabay tayo magla-lunch.
Ah, sige po.
<laughs> Bye-bye.
Ganun ito. Bye, Lola.
Bye-bye, iha.
See you later.
Okay, bye-bye. Toby, dahan-dahan ang pagmamaneho, ha?
Fer, pag uwi ng tatay Manny mo, dun ka muna sa kwarto niya matutulog, ha? Alam ko kasi miss na miss ka na niya.
Okay lang po sa inyo, Nanay.
Oo naman. Toby, bakit tayo huminto?
Umusok po yung makina, ma'am eh. Mukhang nag-overheat po ata.
Ha? Ano nangyari, Toby? Hindi mo ba chinek yung makina bago umalis?
Eh, ma'am, nilagyan ko na unang tubig ito eh. Hindi ko po alam kung paano nag-overheat ito, ma'am eh.
Matagal pa ba yan?
Eh, ma'am, kailangan ko po palamigin po muna bago ko ulit buksan.
Naku, eh anong oras na? Kanina pa naghihintay si Manny. Kung matatagalan pa yan, sige. Magta-taxi na lang siguro kami.
Sige po, ma'am.
Sumunod ka na lang, ha?
Opo.
Anak, sakay. Sige, ayusin mo na yan. Tara, kuya. Traffic na.
Siyang naputol pala. Ma'am, may sumobra tayo po ata sa kotse eh. Bigla ako nag-overheat eh. Opo.
Manong, sa Quezon City Jail tayo? Bakit parang... Ah, Manong, hindi naman ito yung... Desmond? Desmond, palabasin mo kami dito! Desmond! Desmond, hayop ka! Palabasin mo kami dito! Desmond!
Nay!
Ay! Ay! Tito Desmond, pababae niyo na po kami dito. Maawa na po kayo.
Maawa? Bakit ako maaawa? Naawa ba ang lola mo? Nung itinago niya sa akin ang katotohanan ng pagkatao ko? Ha? Bakit ako maaawa?
Tito Desmond, wala naman po kami kasalanan sa inyo eh.
Ano wala? Di ba ikaw yung heredera ng lola mo? Kaya damay na kayo sa ayaw at sa gusto nyo.
Tito Desmond, tama na po! Tito Desmond!
Tumigil ka!
Please po, tama na po.
Gusto mo barilin ko nanay mo? Ha?